At yun nga, susuot natin yung sombrero ni Japper yan. Yun, ganda. Ganda mga kamars, no?
Ito.
Ah. You know, suba.
Right, so ganda. Ganda pala mga kamars yung GoPro gamitin, no? Ayun, no?
Kamay. Alright, so mga kamars, at kain muna tayo. Boss Nino, oh, uh, laging nakaano yan.
Yeah.
Ka ready to fight.
Ready. Yeah, Boss Ninong is in the house.
Grabe.
Ano?
Grabe, noon sa namin sudaan na pagkalami naman eh.
Oo. Iba talaga, iba talaga si nanay.
Ay! Ah! Sausawan.
Oo.
Shoutout kay mama. Ama, tao di ba? Hadlok mo na siya kuwan gud.
Sige, pende sino na ko.
Alright. Banta na pre. Yan.
Kaon ta.
Tara. Kaya na boss. Upo ka muna dyan boss.
Okay. Kaon ta makita.
Okay, ito, ito, ito.
Yeah, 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 yeah.
Master, come here.
Come here, Master.
Tara. Ikaw na. Alright. Yan.
Alright.
This is John Ledre, oh.
Ay, Mars.
Yung kuan.
Gawa tayo ng project kasi makapasa, makapasa tayo.
Muna. Alat yun. Sa imong sa imong pangarap niyo?
Mag-Navy ko tanay.
Nibe?
Hmm, Philippine Navy.
Ay na ako, kaila.
Saan?
Pwede kang mag-training.
O karong pa gani. Pero pag kumasa karang ira. Mo mo exams ako. Tapos pagkapasa ko.
Oh, sige, exam ka.
Mm.
Sige, recommended kita doon sa kaibigan ko.
Diyan akong nanood.
Ayun, si Not Not. Noti!
Hello.
Ah, dami nga laro ano? Ha? Yun oh.
Yeah.
Alright.
Ano?
Okay, kaya na bakwak? Right, mga kamars na ba? Ha? Restore-restore ka ba? Tapos ibang video ano na. Punta kami doon sa bangka ni Captain. At maglimas. Ha? Hmm. Sige, sige. Sige mga kamars at pabalagin ko lang doon si ano, si Gilo. Punta doon sa bangka ni Captain. At meron pa kasi akong ini-edit guys. Edit tapos upload. Tapos mamaya baka sa ano kami mag-upload kasi mabagal dito. Hindi tayo makatatlong upload. Tapos Ninong, relax relax lang yan dyan. Kumikita sa Facebook yan guys. Pag ganun lang yan. <laughs>
Alright, mga kamars. Ito lang tayo.
Chill chill lang oh.
Muna.
Daming basher yan, Facebook. Binabasa, tawa na tawa kayo.
Million basher.
Tigwa nga na. Grabe, bagra kayo mo kaon. <laughs> Di lalam, views na pala yun. Kumikita na pag ganun pala yun. Oh. Yan at salamat pala kay Boss Dinong ng mga Mars kasi siya yung naging mentor natin sa Facebook. Okay, maganda yung one. Um, sana yung iba makapanood din sa Facebook page ko.
one point two ano na tayo? Ah, uh, followers.
Followers.
So pag maayos ko yung isang yung yung isang cellphone ko, nandun yung pinakauna kong Facebook page talaga. May stars na yun eh. May mga stars na yun.
May tools na.
Tools ng tawag no.
Tools.
Miss, gawas na gid siya ba?
Mm.
Si Meta na mismo na gano.
Kuha na yun, unlock na.
Pag gano'n no.
Mm.
Ibig sabihin monetize na yun. Pero kuan mo man lang.
Yung, doon pa lang sa Reels.
Ah, pero ang monetization na yan, five thousand o ten thousand.
Wala na, basta in, ngayon, bago na.
Bago na.
Hintayin mo na lang na ma-invite ka ni Meta.
Grabe no. Kaya pala mayroong nagsabi na one thousand followers pa lang, ano na daw siya, monetize.
Mm. Oo. Pwede.
May ano na, mayroong
Eh, kung viral-viral ang yung kuhan, yung, yung mga video.
sipag na talaga sa pag ano.
Kailangan, dapat, kuhan na lang. Original, original video talaga.
Oo.
Original video. Engaging content.
Gijing malan. Mas maganda original video.
Mm. Wala na music-music.
Basta kuan lang.
Mm, kuhan lang. Tapos, sipagan mo lang.
Sipag lang.
Maging consistent upload lang.
Mm. Grabing linaw ng video mo no. Yung pala yung Realme pala yung ano mo, thirty thousand. Grabe. Linaw ng Realme pala guys. Malayo pa sa cellphone. Sa bagay yung cellphone may twenty thousand yan. Pero mas malinaw kay Boss Ninong kasi thirty thousand pala yun. Tapos pag i, ano niya doon sa pag i,
Reels.
ay, pag
Mukbang.
tawag dito. Naluloding ako guys ah. Kulang guys tulog. Pag ini-edit niya na mayroon palang magandang ano doon, mas lalong lilinaw. Tinuruan din niya ako. Yan. Salamat kay Boss Ninong guys. Kahit bihira lang siya mag-upload ngayon sa YouTube, pero sa Facebook panoorin nyo. Ano na siya? sixty-seven followers?
fifty-six.
Ah, fifty-six followers. Tapos may bago na naman siyang viral ngayon. Yung kumain siya ng tulingan. Ganon. Ganon bunganga ni <laughs> ni ano doon ni Boss Ninong.
Lami ah!
Lamia eh. Tapos may mga sabaw-sabaw, tapos may mga ano pa. Yung suka.
Sa gurot ba?
Ah.
Sa gurot.
So eh, yun lang, okay na. Grabe. one point four million na ngayon. Ilang araw pa lang.
One day.
One day ago lang. Grabe.
Yun, kwento-kwento lang kami Boss Ninong dito. Kasi oh, nag-ano ako dito mga Mars oh.
Edit.
Yan, nag-edit ako kasi sayang din eh. So kwento-kwento muna kami dito. Boss Ninong, uh, relax, relax lang yun dyan.
No, Dol, nung pagpunta ko dito, na nandito si Idol Japer.
Oh. Hmm.
Pagpasok ko ganito, dam, oh, damit ko.
Golden State.
Takbo, takbo kagad si Japer doon sa bag niya.
Ngayon. Ah.
Sabay suot din nung, parehas na kami. Sabi ko, Dol, para tayo magbabasketball.
<laughs> Golden State din.
Ganito. Ganito yun, ano, Idol Japer.
Uh.
Kaya lang, medyo maliit lang yun sa medyo maliit naman si Idol.
Hmm. Pero kasi sa akin yan.
Alin?
Yan. <laughs>
Ano, uuwi akong, uuwi akong nakaubad. <laughs>
Kasi sa akin.
Alright.
<laughs> Yeah, patil-chill pa akin-akin lang yan guys, oh. Hindi mo pa ni Busino. Ganun nga lang yan. Sumisildo yan sa isang buwan ng ano, four hundred dollars, five hundred dollars. Paano ano lang, pa-chill-chill lang.
Pwede na.
Galing.
Oh.
Sayang pala yung mga video ko dati na ko.
Pero pwede mo, pwede mo pa naman
Galing ano? Hmm. Ubusin ko muna to guys para ano. Right.
Mga kamars, at pupunta tayo sa bangka ni Captain para limasan. Sinugo ko ni Captain kasi pagdating niya maglalaot daw kami ng pangmalaking isda. Right mga ka-Mars, at nandito na tayo sa bukid. Papunta na tayo doon sa uh, bangka ni Captain. You know, at kasama ko si Augusto. At may tao. Shout out la.
Ah.
Abangan nyo na lang mamaya mga kamars pagdating namin doon. Right mga kamars, nandito na tayo sa bukid. You know, ang ganda ng view. Tingnan nyo naman. At papunta tayo doon. Yung dinaanan namin, you know, dinaanan namin. Yan yun. At papunta doon. Sa bukid kami dumaan kasi sa gilid ng dagat ay nag high tide na. Kung sa dagat kami dadaan, mag sisisid kami doon. Kaya dito na lang kami dumaan sa bukid. Mas, mas madali pa kaysa doon.
You know? Lapit na tayo mga kamars.
Tatagtabot ko na ako.
Sama si Augusto. Ang alalay ni Master James. Palugsong na tayo mga kamars.
Sa ano? Barko.
You know? Yung daanan namin papunta dun sa bangka ni Captain ay hmm?
Kita view mo. True. True. Kita eh.
You know, malayo-layo na rin yung nilakad namin. Papuntang papunta sa tinatawag na suba yung tawag namin doon. Kundi lawa. Yan yung tawag. Yung dadaanan namin ay libon. Yung may dala-dala ng asi Augusto ng pamalo. Baka ano kami ng ahas? Pasiguro ba?
Kita tagsabot ko na ito.
Right, mga, mga Mars. You know? At uh, dito na kami. Ano yan, Gus? Istara na ng ahas. Hmm? At lugsong na. Pababa. Dandahan lang tayo baka tayo ay maumod. Dapa. Pasensya na kayo kasi yung salita ko masyadong Bisaya. Dahil hindi ako masyadong marunong mag-Tagalog. Shout out kay Kuya Paul. Kay Kuya Jan. Si nag-school ng Davao. Yan dyan. At si Kuya Paul.
Kita
At yun, dito kami dadaan sa gilid ng sapa. Sapa niyan dyan eh. Yun o.
Sinugo ako ni Kuya Kamars na mag ako ako daw pahawakan ng GoPro na GoPro niya dito sa papuntang bangka, bangka ni Captain. Kasi mag-upload sila kasama ni Boss Ninong tapos ni Kuya Jokes, Jokes T V. You know, malapit na tayo mga Kamars. You know, abangan niyo lang pagdating. Right mga Kamars. Dito na tayo sa bangka ni Captain. At yung dinadaanan natin yung mga aroma. Kaya kung hindi ka dito magdandahan, ah, paksi yung, yung paa mo. Hmm? At yun o, mga kamars, at naninag na natin yung bangka ni Captain. Nandoon. Doon banda. Kunting lakad na lang, makakarating na tayo. At para makita natin yung nung, kung ano ang sistema ng bangka ni Captain. Yung pagkalagay. You know, kita ninyo mga kamaster, ay mga kamars. Nandun na. Kita na namin, naninag na namin. Right, mga kamars. At nandito na tayo. Ano, may kubo-kubo pa dito mga kamars. Kubo. Tinatambayan ng mga dayuhan dito. Kapag tuwing tuwing San Juan, yung Gisong, ganyan. Pumupunta sila dito para mag magsaya. You know? Yan yung mga Captain, tingnan natin yung ilalim kung marami ang maraming nakabara ng sagbot. Ang init mga kamars. Hindi tayo nakapagdala ng jacket. Iitim na naman ako nito. Oh. You know? Dati dito mga kamars, nilini nilinisan namin to dito. Bago namin to binara yung yung bangka ni Captain. Pero ngayon, oh, tingnan niyo naman. Ang dami na namang aroma. Lah, ano yun? Right. Tingnan natin yung ilalim niya. Kung maraming tubig o wala. Ah, walang tubig ah. Himala. Grabe. Nung unang simana, palagi ang umuulan-ulan dito mga kamars. Palagi ang ulan dito. Himala ngayon ah, walang tubig ah. Alam niyo mga kamars, kahit wala. Ito yung walang tubig. Ay, may butas ito.
Akyat na tayo. Kasi natabunan na naman yung butas ng ano, ng sag basura. Yun, tingnan yung mga butas. Turo ko sa inyo. Ito mga kamars. Hmm? Barado na naman mga kamars. Ngayon lang siguro ito mga kamars. Gusto, pagkuha na gano'n, kahoy. Ito rin ito sa lukon. Di na, di mo na, di mo na mapaslak. Linisan natin ito mga kamars kasi ba, pagalitan tayo ni kuya. You know?
Ako ko
Oh, video ako. Tusukin natin ito mga kamars. Para matanggal yung bara. Yung bara niya dito. You know? Mm. Wala na, nahulog na mga kamars. Ang daming mga basura. Init. Sira yung skin natin dito mga kamars. Sobrang init. Hmm, tapos na. Linisan natin. Oh!
Gago.
Right. At, at tapos na maglinis ng ng dumi dito. Tingnan natin sa ilalim kung may dumi ba o wala. Linisan natin. Mga kamars. Ilalim niya mga kamars. Oh. Hmm. Ang init dito mga kamars. Sa gusto. Laro, laro na. Hindi na makatiis. Ay, meron pa kaming isang isang bangka na pupuntahan. Yung bangka nila. Tara na, Gos. Alis na tayo. Yung pakalan niya ay Agosto. Ngayon mga kamars. Oh. At yun. Mukhang di na tayo aabot dun. Yung vlog natin kasi lubat na mga kamars yung GoPro at di tayo nakapagdala ng ng battery. Kaya Ba- abangan nyo lang yung pagdating namin dun sa bangka niya. Hill. Right.
Ah. Uh, init tayo mga Mars. Bye bye, alis na tayo at uh. Nag-viral? two million good. two days ago. Alright, so mga kamars, at mag-upload muna kami ni Jaxi. Ayan o. Ayan. Upload muna kami doon sa taas kasi dito. Grabe. dose oras bago ma-upload. Alright. Alright, so mga kamars, good afternoon sa inyong lahat. Nandito tayo kina Yuinting, yung papa ni Kusina Girl. At dito tayo nag-upload kasi grabe hirap talaga ma-upload dun sa bahay. Ayan. At busy rito si si Calborox.
Yo.
Ay, Kusina Girl yan oh. Hello gang. Ayan. Pero siya ay sama na.
Ranghita.
Ah. Ang Rita dala siya oh. Sama na siya, baligya.
Dili. Muha.
Sama na.
Muha gani.
Ala. Ah.
<laughs>
Sa lami man siya no.
Dami. Basta paniti lang, panitan lang nimo ha.
Tagpila man eh.
Ya, panitan nimo ha.
Tagpila man usa ni. Panita lang siya. Ayan, salamat.
O, panitan tas pati makanon.
Bigyan tayo ng isa oh.
<laughs>
Magparehas man. Oh.
Hala ka Kuya Idol, Kuya Jokes.
Parehas gid siya.
Ano ba?
Magparehas man. Oh.
<laughs> Hala ka Kuya Idol, Kuya Jokes.
Parehas gid siya.
Ano ba?
<laughs>
Eh, mayroon ka din
Ah, kaway ka sa yung papa nimo dali.
Hello, Papa.
Mm, imo, kumusta ka na papa? Ayaw ayaw pang babae ra ha, dali.
Papa, ayaw daw nga na pagbabae.
Yeah. <laughs> Shout out po din si Kuya Noli.
Hello, Kuya Nole. Shout out.
Yeah, yun. Alright. Alright, so mga kamars, at uwi muna tayo kasi magngisda kami. Dito pala si Aya, oh.
Ayan mga kamars, shout out.
Asawa ni Yoyo. <laughs> Yo!
Hey, shout out.
Status diya. Kainting mga kamars. Ayan. At saglit lang kami magkita kasi mag mag ano kami, mag-area. Baka makahuli ba?
Mag managat.
Oo, oh, managat. Malate, makadami-dami maya mag pag pupunta ako dito mamayang gabi, magdala ako ng isda.
Kaluyan sa Ginoo.
O lagi.
Ayan, bye-bye.
Babay na, bago na nakita, babay na yun.
Ingat.
<laughs>
Okay. Hawa naman ka.
Mo lagi na. Pre, dress ka.
Oh, dito lang ako pre kasi oh, sabi ko meron akong pupuntahan kasi na, uh, may namatay kasi na ano na dito no, yung pinakaunang uh, vlog ko talaga na pamilya no, so namatay kanina umaga kaya may may wala muna ako dito.
Oh, kasi meron ka pang subject eh. Oo. Oo nga. Kaya, oo. Totoo yan.
Oh, para ano, para bilog lang nga pre, bilog mo katulad sa iyo.
Bilog malagi na. <laughs> Giduol ba gido?
Giduol lagi nga.
Alright, so time check, alas kwatro na.
No.
Ito muna ako. Yo!
Di mo na, di mo na ako sama sa laot ha.
Oh!
Ito muna ako.
Mag ano mo na, ano yan? Mahalaga rin yan. Right. Ba?
Ay, bilang balikan.
Tagpila ng bugas. Sa kilo lang. Igo na to, ano?
Ikaw bahala.
Bili ka muna ng bigas.
Ay, pila.
Tapos, tagpila ng balisal.
Cinco. Wala nagdos.
Singko? Hala eh.
At dami.
Oh, pero dito sa lungsod kay dos.
Hala eh.
Bakal. Ano? Sa bakla lang. Tinapay.
Bugas ha?
Bugas.
Oo, og tinapay.
Ha?
Mahal man na. <laughs>
Ikaw ba sa master?
Dili. Kita ra gani. Kay ba mo sa Arianan? Si ba na to? Janli. Alam ma. Si Jokes dili makauban. Kay naipatay dito di eh. Itong una bitaw niyang gi-vlog. Ang asawa namatay kagabi eh. Padako ay sa uban sa kuan sa dito. Kay kuan ba yan? Oh. Uban sila niya kuan. Kusina girl.
Uman dayon dodong og transfer si Notnot, ikumanon magredto dire.
<laughs> Laot kami ngayon guys. Tama na si Bunso.
Bye. Kain.
Ha? Mm. Karon naman.
Kilis to
Ikat naman ako to. Ah. Mm. Good. That's my boy.
Hey, sit niya.
Mamaya lang. Nakuha pa yun. Kape tayo guys.
Sit. Sit. Hindi siya ingnig sit niya, kaya malingkod siya.
Wala. Nagsud, kita batang tapos yung ano.
Oh, nanapod.
Kalo, wala kita kalo.
Right, mga kamars, magandang umag, good uh, magandang hapon, no. So yun pala mga, mga kamars kasi at uh, ngayon, so andito si John Egor, gusto siyang mag-adventure. So tayo, hindi tayo makasama dahil ah uh, may kuha kasi kami, may laro.
Eh ako dati nabarang man ko kung anong boss ko ay.
May laro kami.
Ba't ko nga humiga?
May laro sil kami pala sa Mayor's Cup. Kaya hindi tayo makasama. Sila muna kasi gusto niyang mag-adventure at para ganda yung vlog niya. So kami may huli kami. Sila lang muna maglalaot mga kamars, no. Abangan nyo na lang. At yan nga, susuot natin yung sombrero ni Japper yan. Yun, ganda. Ganda mga kamars, no.
Oo, mga kaligog lawas mo, butig bisyo.
Right, ang ganda. Ganda pala mga kamars yung GoPro gamitin, no. Ayun, no. Ayan na po yung pandesal mga kamars, no. Uh, pandesal! <laughs> So yan, at abangan nyo na lang yung huli nila mamaya. Tulingan. At magluluto daw sila, magmumukbang doon sa laot. Ayan. At si mama ngayon.
Naughty.
Notice. Notice! Oh, ha? Ayos na.
So yun mga kamars.
Coach kasi yan si Master James. Sana manalo yung team nyo mamaya, Master.
Oo. Kailangan.
Saan kami banda area? Bakit ka ganyan?
Si Kon, Chilo. Siya kan mo dyan, dyan, dyan? Asi.
Diyan, le.
Dyan, li?
Oh.
Gaba dyan, li asa?
Gani.